What's up mga kuys? May importante nga po pala kaming lakad ngayong araw. At papunta nga po pala kami sa aming frat house para kunin ang aming ID at maglinis ng mga kanal dahil ito ay barado dahil sa pag-ulan-ulan ngayong mga ilang araw na nakalipas. At papasok na nga po pala kami dito sa may Area G. Alam nyo ba, ito yung isa sa lugar na kala mo 24/7 ang datingan ng lugar na to. Dito po pala ako naka-chapter sa Barangay San Juan, Dasca Chapter, at makikita nyo dito ang aming arko. At dumating na nga po pala kami sa aming frat house, kubo kung aming tawagin. At dito nga po pala namin ginaganap ang aming mga aktibidad. Napakaganda ng lugar na to kasi mapresko at malilim. Siyempre pagkarating kakamayan na lahat ng mga brad. At napakasolid ng mga brad ko dito kasi lahat ng mga aktibo ko sa buhay ay napapanood nila. Nakakatuwa lang kasi ang karamihan sa mga brads ay nakasubaybay sa aking mga ginagawa sa buhay. Dito nadatnan ko nag-aayos na rin at naghahanda ng pangmerienda kasi nga po may cleaning operation kami. Paglilinis ng mga kanal ng mga barado. Siyempre pagkarating namin binibigay na rin ni Brads yung ID namin. Nauna nga po pala yung sa kapatid ko. Kami nakapagbayad na ng una at nakapagbigay na kagad ng ID kaya sa unang batch kami yung unang nabigyan. Kaya nilapitan ko na si Brad para sipatin kung saan nakadestino yung aking ID. Kagandahan lang sa mga ganito, iwas kolorum ka. Lalo na kung matsyempohan ka ng mga opisyales. Kamot ulo ka talaga pag binagsakan ka. Kaya sa mga kabataan na gustong sumali sa mga kapatiran, ang frat ay hindi po para sa pagyayabang. Para po ito sa magandang ehemplo, makatulong sa komunidad at para mabigyan ding respeto ang sarili mo. Kasi dito sa chapter namin, kung may mali kang nagawa, naku po, palo ka na naman sa puwet. Bago po ako napasama sa Tau Gamma, lintik po na gang ang aking pinasok doon sa Mindanao. Napapahaba na ata ang kwento ko. Balik naman tayo dito sa paghahanap ng ID ko. Nagpakita na rin sa wakas yung ID ko. Dali-dali ko itong kinuha at sipat kilatis. Napakapogi ko naman dito. Fresh from the machine. Salot nga pala sa mga brad na nag-asikaso sa ID namin. Ganon kaaktibo ang chapter namin. Oo, ipagmamayabang ko ito kasi buhay na buhay ang chapter namin. Kasi hindi mabubuhay ang chapter namin kung wala yung mga giting na aming mga opisyales at mga poging brad. Masinsinan ko talaga tinatanggal yung pagkabalot nito. Tanong ko lang sa iba kong followers na mga brad din, meron din ba kayong mga pa-ID na tulad nito? Dito ingat na ingat talaga ako magtanggal ng plastic. Ang ganda naman talaga nung nakita ko ito sa personal. Ay pagkapogi ka, grabe ba? Salot nga po pala sa lahat ng mga brad and sis, lalong-lalo na sa Dasmariñas Council. Dito tapos na pala lutuin ang aming merienda para mamaya pagsasalu-saluhan namin yan. Picture taking muna kami bago umalis at kaya nakapaggayak na kami. Hindi mawawala ang before and after na picturan. Dito kahit medyo malayo sa aming barangay, eh, dinadayo ko talaga to at bumababa ako kasi ganun ako ka-active, ganun din ako kapogi. Diba? Sabi nga ng karamihan, loyal na, pogi pa. Aba, baka triskill yun yan. Ni minsan hindi ako nagmintes sa ganitong mga proyekto. Kasi kasama to sa mga sinumpaan nung pagpasok. Napangiti na lang ako dito kasi sila lahat nakatingin sa akin. Akala nila i-picture to. <laughs> Pagdating namin sa area na aming paglilinisan, inumpisa na kagad namin, hindi na kami nagpatupik-tupik pa. Dito sama-sama at tulong-tulong talaga para mas mapabilis at mapadali ang aming mga gagawin.
Oops, tapos na. Alam nyo na, pagkatapos, merienda na to pa. Ito ang isa sa masarap pagkatapos maglinis, sama-samang kumain. Bawi talaga ng kain pagka ganito. O siya, maraming salamat. Umabot ka na naman sa dulo ng video ko. Maraming maraming salamat. Ride safe and keep safe.